Ang maipapayo ko sa inyo, dapat kung tayo may pagpapagawa po ng bahay ay nasa tamang panahon yung tinatawag na summer. Ayan. So mapakikita natin kasi kung magpapagawa po tayo ng tag-ulan, ang mangyayari kasi guys, no, yung ating pong mga ginamit na bakal dito, yung mga rebars. Ayan, yung mga tulad dito, yung mga column na yan. Makikita natin kasi pag tag-ulan, no, ay magkakalawang po yung mga bakal na ating pong linalagay or yung mga materyales. So, kung gusto nyo pong matanggal yung mga kalawang na yan, ay gamitan po natin ng tinatawag na Turco. Yung tinatawag na Turco na anti-rusty. So, makikita nyo, itong mga bakal na muti. Tapos, yung iba naman ay may kalawang. Itong namuting ito ay in-apply po natin ng Turco. Ayan. Para matanggal po yung kalawang. Kaya kung magpapabahay po tayo, dapat kailangan ay summer po para ay maiwasan po natin yung mga bakal na magkakalawang. Okay, so makikita nyo dito, ito na nga sinasabi ko, itong Turco natin pong pinahiran yung bakal, namuti po siya guys. Ayan. So, ang paggamit ng Turco, pag in-apply po natin, ayan, pag na-apply po natin, napahiran po natin ng Turco itong mga bakal na kinalawang, kinabukasan po natin siya ngayon bubuhusan. Ito. Kasi dito sa ating pong ginagawa, bubuhusan po natin kinabukasan ito. Kinabukasan guys, kailangan bago natin buhusan, tanggalin po natin yung mga namuti. Ayan, yung mga namuti na yan. Kasi ito guys, ito yung natanggal na kalawang. So kailangan ay atin po siyang lilinisin. Pupunasan po natin siya, babasahin po natin para matanggal po yung mga namuti na yan. Kasi pag bubuhusan natin na ganito, ay hindi po makapit yung mga bakal sa ating pong buhos. So kailangan ay lilinisin natin yan. Hugasan natin para matanggal po ito, para mas makapit po yung ating bakal sa ating pong tinatawag kung tayo po yung magbubuhos, ay makapit po yung ating pong mga bakal. So ito yung tips po natin na kung tayo po ay magpapagawa ng bahay, kailangan summer. Pero kung nagkataon na ganitong rainy season, yung mga makalawang na bakal, kailangan pahiran natin ng anti-rusty.